Na si Miss Christine Bermas. Pero syempre po, si General is, sa totoo lang, mahal niya yung si Miss Christine. Pero syempre si Miss Christine is meron pa siyang ibang intensyon sa kanyang pagkatao na ano na hindi alam ni General. Although si General talagang kahit ganun siya, kahit ganun yung pakikitungo niya, pakikisama niya, hindi niya papabayaan si Christine. Pero syempre, may ibang intensyon si Christine na gusto niya pa yung mangyari. At yung gustong mangyari ni Christine, hindi kasama si General dun sa lifestyle na gusto niya. Yun yung mangyayari. So, grabe maganda yung ano, storya nito at napakaganda ng pagka-tailor ng kwento.
Direk, but doesn't he look too young to be a general?
He's too powerful. <laughs> Hindi, hindi naman po. Parang he's sorry. Kasi batang general.
But
Batang general. He's not really a general eh.
baka batang general sa revolusyon.
That's what he's, yun lang po yung tawag sa kanya, general. He's not necessarily a general. Wala siyang name.
Ah, okay. Tawag lang.
Ang tawag lang sa kanya, general. Kasi he's too powerful, he's too demanding, he's too dominant.
That's good to know. Kasi
Kaya po ang tawag sa kanya is general.
kaya nickname lang niya yung general or general.
Yes. Opo. Opo.
Okay.
And then, ako naman po doon, si Alex. So, bata ako doon. Then, matalino, duwag, then mabilis mauto. So, ako yung kapitbahay naman ni Rose. So, maganda yung story kasi magkakaroon ng ano eh, <laughs> something. Ayun. Magandang twist po yung kwento ng kapitbahay.
Why do you say you
Mahaba po yung process nung ano eh, kung paano po si Alex dumiskarte. Yun.
Meron nga ba? Oo. Well, a long time ago meron. Depende sa neighborhood.
O paano mo pinagpantasyahan?
Ah, okay lang ba? Siyempre, kwento ko na, no, na medyo ano siya, medyo rated R. O kwento ko ng rated R kasi yun yung tanong mo, so ito talaga yan.
Oo.
So,
Hindi, ano ba yun? Pantasya, it means na hindi ka ba nakakatulog? And then, ini-stalk mo ba siya? And then, kasama ba siya sa pagligo mo, not, giving us details?
hindi.
Kasi marami mga conservative dito.
Ah, oh, okay. So, okay.
Charot. Meron ba? Jun Marco, okay lang ba?
<laughs>
O, diretso yun na daw.
Okay.
Nanginginig na si June na malaman ang katotohanan.
Okay, sige.
Diretsahan.
Okay, sige. So ano yun eh, when I was 12 years old, meron akong kapitbahay na maganda talaga yung ano, yung features niya, tsaka na ano, maganda yung skin niya, tapos ano. So, tinitingnan ko siya habang naglalaba. At habang naglalaba, ha?
Baka si Ivana yan. Si Ivana Alawi naglalabas sa
<laughs> <laughs> Anyway, ayun nga. So nakita ko siya naglalaba and then nakita ko yung short. So, syempre pag ganun naglalaba, nakaupo, nagkukuskus, di ba? Nakabuka ka and then nakikita ko yung ano niya, yung singit ng ano niya. So, nung 12 years ako, nakita ko parang doon na namulat yung ano ko na parang ano, ang ganda pala pagka ano, no? Pagka nakakita ko ng ganung bagay. Yung ano, yung sensation na ano, nagliliyab na ano, yung parang yung manhood na talagang manhood. <laughs>
Hindi naman dapat pang dumating eh.
Oo, pero nagulat ako kasi syempre nakita ko siya. Pero yun, dun na nag-start yung fantasy ko sa kanya. Yun. Hindi ko sinasadya yun.
May asawa ba to or dalaga o ano?
Hindi ko alam eh kasi hindi kami ano kasi 12 ako nun actually nahihiya pa ako mag-approach ng ano. So tinitingnan ko lang siya from the distance.
Sa Montalban ba ito or sa...
<laughs> Hindi.
Hindi ba hindi siya 12?
<laughs> Sa Bulacan.
Ah, sa Bulacan.
Matanda siya sa'yo.
Maraming magaganda sa Bulacan.
Yes.
You were 12, hindi siya 12 din.
Ah, hindi siya 12. Medyo ano na siya, medyo mga siguro let's just say mga let's just
15 years old naman. So, that time po, may kapitbahay kami. Maganda rin, kasing edaran ko lang rin. Then, sabi ko, okay to maputi. Sabi ko ganyan, pwede maging artista, ganito, ganyan. Tapos, naging close kami. After nun, parang after a month, may family reunion kami. Nagulat ako bakit nandoon siya, yung pala pinsan ko. <laughs> Yun yung sa akin.
So naudlot ang pagpapantasya.
Naudlot po.
Actually, yung kapitbahay po is based on personal experience. Yung I live in a condo kasi, tapos may mga ganong ganapan. Kaya when I write this story, naisip ko siya, yung mga experiences ko, kung ano yung nakita ko doon, kung ano yung nagaganap, ganyan.
So naglikot na yung imahinasyon mo.
Opo, ganun. Kaya siya nabuo. So, pag napanood niyo siya, ito nangyari. Yung pwede lang yung mga twist, pero yung situation sa condo, ganun po pa rin.
Personal experience.
Para sa akin po, naka-work ko si Christine Bermas. First time po eh. Napapanood ko na talaga siya sa Vivamax bago ako sumabak sa Vivamax. Then, sabi ko, Vivamax crush ko to ah, sabi ko ganito, ganyan. Tapos, nagulat ako, may project na bago, kapartner ko siya. Then, mabait siya, hindi siya maarte, makulit, basta napaka down to earth niya.
Experience ko nga, ayun, kagaya natin sa ano, si Miss Christine Bermas is, ang na ano ko sa kanya is, acting wise, talagang magaling si Miss Christine Bermas. Yun lang talaga masasabi ko sa kanya. Well, sa love scene, maayos yung love scene namin and we approach it professionally. Pero sa akin, ang naano ko sa kanya is yung acting talaga niya maganda. Yun.
Actually, she can cross over sa mainstream kasi may lalim siya. Magaling na artist si Christine.
Yung pinanggalingan mo, ano, Clifford? Since first time kita makita at ganun din si Chester. Na miski mukhang parang sanay na si Chester kumpara sa'yo.
Opo. So, nag-start po ako ng 12 years old sa commercial. So, nag-commercial po ako. Then, swimmer na po talaga ako nung 10 years na ako swimmer po.
Swimmer?
And then, after po no, nananalo po ako ng nationals, lumalaro po ako ng international po, no. Doon po ako na-discover sa mga iba-ibang TV, so mga interviews po. Hanggang sa na-discover ako ni Direk Darryl Yap. So, director po siya sa Olongga po. Since taga-Olongapo rin po ako, doon po na ano ko.
Okay. Okay.
And then, binigyan niya po ako ng project, which is yung Sacristan Bell series. Kasi ang kwento po doon, kailangan niya ng swimmer na lalaki na matangkad. So ako po yung kinuha po niya doon. Hanggang sa after po noon, kinuha niya po ako, tas pumunta po kami sa Viva, nagkapag-contract na po ako. Yun po.
So,
Yes po.
sino? Darryl Yap? Bye.
Ayaw rin siya magpaawat dyan eh. Kumbaga, dinadaan niya talaga sa talino eh. So, si Alex dyan, ginagamitan niya talaga ng utak. Yun yung ano eh, kung bakit siya matapang eh, matalino siya. Eh.
Hindi sila matapang.
Sa love scene naman po, matapang talaga kasi minsan talaga parang ano eh, madadala ka rin talaga. <laughs>
Wow, Rayo.
Ay, hindi po. Pero sa mga
Sabi ni Direk, okay raw, oh. Ano na, baka, ano, ano, nangyayam? Oh, yeah.
Bago po ako nasa Viva Max, dati nagba-background talent lang din po ako.
Okay.
And then, nasama ako sa mga stuntman.
Oh, okay.
And then sa mga stuntman, mayroon kasing ano na handler na nag-aano ng nagsusupply sila sa Viva Max. So, sumama ako sa GC and then pina-audition ako and then doon ko nakilala si Mami Jojo Veloso.
Jojo.
Oo, and then nung una akala ko ano lang talaga, yung parang mga big role lang ibibigay sa akin.
One of those lang.
Oo.
Parang isa ka lang doon.
Oo, tapos nung nag-Viva Max ako, big role lang yung ina-expect ko na ano, kasi syempre hindi ko naman <laughs> pwedeng expect na support agad or ano. Tapos bigla akong nilid dun sa ano, sa tayuan.
Ano? Ano?
Bigla akong nilid.
Tayuan.
Oo.
Tumayo ba lahat? Okay.
<laughs>
Ay, hindi yan. Inaano ko lang yung background mo pa rin. Huwag ka, ano, don't mind the neighbors. Okay.
Na-appreciate ko yung career ko dito sa Viva.
That's good. Oo. Ikaw ba to?
Yes.
Patingin nga. Tayo ka nga. Patingin lang. Dito ka, ano. Pwede malaman. Hindi nga, para ma-check kung baka may, ano yan, di ba? Edited, di ba? Ikaw ba to? O yun.
Ay, nasa likod po.
Yung nasa likod, di ba?
Nasa likod.
O, sige, patingin nga. Pwede ba makita? For the sake of ano, promo.
Ano yun, Direk?
O, sige. Oo, pa makita. Wala ka nang pa. Check namin kung totoo yan. Mamaya, ano yan, edited.
Hindi kasi ako nag-shave eh. Okay lang ba?
Okay lang, Diyos ko. Hindi naman kailangan yan, oh. Oh, di ba rin, oh. So, si Clifford.
Bata pa. <laughs>
Ba't ka ba naghubad yan? Oh. <laughs> Direct, oh. Masama ba yung gagawin mo? Diyan sa gagawin mo dyan? Which is different. Oh, ano? Sige na. Oh, para Vivamax tayo eh. Wala namang artihan dito eh. Ay, huwag kang maghubad lahat. Ayan. Okay, thank you. Oh, satisfied? Ha? At ba si Direk? <laughs> Hindi, so...